Magandang tanghali.
Magandang tanghali po. Alinsunod po dun sa mga umiiral na patakaran, kami po, ang DOLE po ay nakipag-ugnayan na sa pamilya ni Ginang Elvie para po habulin yung mga labor-related claims. At para po mabigyan po sila ng kaunting kapital para makapagsimula ng isang negosyo. With respect po dun sa labor-related claims, nakausap na po ng aming kawani sa Batangas City. Totoo po na ang workplace po niya ay dun po sa ibang region. Pero kami po ay, ang rules po namin kung saan po naka-reside yung isang manggagawa, pwede po namin iproseso yung kanyang mga claims. Kailangan lang po namin ng konting detalye, katulad nung kailan ba talaga siya nagsimulang magtrabaho, siya ba talaga ay pinasahod o hindi. Sa mga pagkakataong meron pong factual issue kung nagbayad o hindi, ang ating pong patakaran ay ang burden of proof po ay nasa employer. Kailangan po magsumite ng convincing evidence ang isang employer para magpatotoo na talagang binabayaran po ang isang manggagawa. Hindi lang po ang isang kasambahay. Interestingly, Mr. Chair, si Ginang Elvie po ay hindi lamang maituturing na isang kasambahay sapagkat siya po ay pinagtrabaho sa isang industrial na undertaking. Sa makatuwid po, Mr. Chair, ang kanya pong applicable
Paano industrial?
ano po, meron po kasi tayong tinatawag na wage rate para sa mga kasambahay. Meron din po tayong tinatawag na wage rate para po sa mga manggagawa na ini-employ po sa isang retail establishment, sa manufacturing establishment. Sa pagkakataon pong ito, at base na rin po sa provision po ng batas, si Ginang Elvie po ay hindi lamang po pinagtrabaho bilang isang kasambahay, kundi bilang isang manggagawa doon po sa sari-sari store nung pamilyang Ruiz. Dahil po doon, ang applicable wage rate po ay hindi po yung wage rate ng isang kasambahay na mas mababa, kundi po yung applicable minimum wage rate po ng isang kumpanya o ng isang negosyo, maliit man o malaki, base po sa umiiral na wage rate order ng Region 4B. Yun lamang po, Mr. Chair.
So, narinig niyo po yon na kasi nagtrabaho sa gasolinahan, hindi naman siguro sa gasolinahan, sa tindahan, doon sa karnihan, doon sa grocery, kaya iba daw yung sweldo. Matanong ko, kayo nang tanong, meron ba hong employment contract?
Wala po, Your Honor. At saka hindi po nagtrabaho ang Ate Elvie sa may karnihan, hindi rin nagtrabaho sa tindahan.
Wala.
Isang araw lang po yun yung bagong pasok niya po, Your Honor. Nasabi ko, tignan ko kung saan siya, kung marunong siya magtinda. Isang araw lang po yun ng August 11, 2019 sa loob ng palengke. Pero sinulduhan ko po yun siya, yung isang araw na yun. Tapos continuous na po siya sa kusina.
Po sa talipapa, hindi ba maraming beses daw yun? Nasa karsada pa kayo, sa inyo na nanggaling yon.
Ay yung tiyanggian po ng 20 2020 ng January hanggang March po kasi sarado na po ang tiyanggian sa kalsada. Tagahatid lang po yan, sir, ng mga ulam doon kasi may mga boy po kaming mga kasama, Your Honor, at saka mga pagkain, Your Honor.
Manang Elvie, tama ba yon? Sa bahay ka lang daw, hindi ka sa tindahan? Isang beses lang?
Tagahatid lang po.
Tagahatid ka lang daw?
Hindi po, minsan po pinatitigil po ako doon sa tiyanggian. Sabi niya, dito ka lang muna at para may kasama kami.
Sabihin, ilang beses yon?
Pag araw po ng Biyernes, tuwing Biyernes po, pag may tiyanggian.
Gano'ng katagal yon? 8 oras? 8 hours? Ilan?
Parang hanggang tanghali po kami doon eh.
Simula madaling araw.
Opo.
So tuwing Biyernes, ikaw ay nasa Tianggian.
Opo, sinasama nila po ako minsan.
Yung Lunes, Martes, Linggo, Sabado.
Andun lang po ako sa loob ng tindahan, sa may kusina. Pinipirmi na nila ako.
Teka, teka. Sa tindahan, nagtitinda ka?
Minsan po, pinapatulong po nila ako doon.
Sa kusina, nagluluto ka?
Minsan po, no,
Bakit meron bang karinderya? Meron bang restaurant na maliit?
wala po.
O, ang niluluto, yung pangkain nyo.
Opo, yung mga pagkain namin.
Hindi binebenta.
Po?
Hindi binebenta.
Pinapaluto lang po sa amin, sa akin po minsan.
Hindi, yung niluluto nyo, hindi paninda.
Minsan po, yung po galing sa tindahan. Doon kami kumukuha sa tindahan.
Hindi ho, yung inyong niluluto ay binebenta ba sa mga ibang tao? May karinderya.
Hindi po.
Pagkain nyo lang.
Opo.
Pero ikaw, may kontrata ka bang pinirmahan o ikaw pumasok bilang kasambahay ba o kung ano, may kontrata ba o wala na?
Wala po. Sabi po sa akin, o doon ka muna lang sa kusina muna. Pag wala ka nang ginagawa sa kusina, pwede ka tumulong dito sa tindahan.
Usec Benjo, so did they violate the Batas Kasambahay, referring to these spouses?
Yes, Mr. Based on the narration of facts in this committee, yes, Mr. Chair.
All right. Dapat malaman ng mga abogado niyo ito. Ginang France, dito?
2019, hindi po, Your Honor.
Bakit? Bakit ngayon lang 2023 siya balak pagamot, ipagamot?
Kasi po hanggang siya po nagsabi sa akin, Your Honor, nung paalis po ako, sabi niya, "Ate, pag ipa-check up mo na lang ako at ipagamot mo ako para gusto ko uli magtrabaho." Yung po ang sabi niya sa akin, Your Honor, "O sige kako at luluwas kami bukas, Your Honor, kako po. E di sabay ka na sa amin," sabi ko po. Eh nung nag-deliver naman kami, sadya talaga na ano din at hindi kami nakasingil ng sibuyas, iniwan lang po namin sa Balintawak ang sibuyas, hindi rin po kami nabayadan.
Pero ang sabi, teka, with the provincial Estrada, sinakay daw sa truck ng sibuyas, wala naman siyang kasama.
Yeah.
Meron po, Your Honor, yung kasama niya kasi doon po sa unahan, Your Honor,
Eh, sabi niyo kasi sasamahan niyo. Sinamahan niyo sa truck ng sibuyas?
mag Magkakasama po kami, Your Honor, na lumuwas. Opo,
Sinamahan mo ba sa truck ng sibuyas si Aling Elvie?
magkakasama po kami. Pero doon nga lang po kami sa unahan banda kasi puno po. May kasama siya sa likod yung isang boy namin. Pero po ang biyahe ng mula sa amin hanggang sa pier po, wala pa pong 30 minutes. Tapos sa barko po, open po yun. Pwede po silang bumaba, pwede silang gumala, pwede silang umakyat sa taas.
Masyado makakagala kasi bulag na nga eh.
May kasama po siya, Your Honor, yung isang boy po namin. Eh sabi nila, dito na lang kami ate, upo na lang kami dito. Pero nakataas po yun. Tapos pagdating po sa Batangas, Your Honor, kunting oras lang din po, apartment na rin po ng anak ko, tinitirhan na din po.
No further questions, Mr. Chair. It's